Ginawa akong investment ng pamilya. Akala nila habang buhay ako ang cash cow. Ako si Jenna, tatlumput dalawang taong gulang. Bunso ako pero sa pamilya namin, ako ang tinuring na pangbawi sa kahirapan. Lumaki kaming hirap. Si Papa construction worker, si Mama labandera. Dalawa ang kuya ko, pareho hindi natapos sa pag-aaral. Tuwing nag-aaway si Mama at Papa tungkol sa pera, lagi kong naririnig ang linyang, "Buti na lang may si Jenna. Siya na lang ang pag-asa natin." Hindi ko alam kung blessing ba yon o sumpa. Mula high school, tinulak na nila akong mag-aral ng mabuti. "Anak, sa'yo na lang kami aasa. Ikaw ang magtutuwid sa buhay natin," sabi ni Mama. Kaya kahit pagod ako sa project, sa research, sa puyat, tiniis ko, scholarship sa college, part-time sa call center, tapos O J T sa malayo. Habang yung ibang kaklase ko iniisip kung saan magbabarkada, ako iniisip kung paano ako makakapagbigay kahit kaunting pera sa bahay. Nung gumraduate ako, parang fiesta sa amin. May pansit, may soft drinks, may kapitbahay pang nagsabi, "Si Jenna na ang mag-aahon sa inyo." Ah, umupo lang ako sa gilid, tahimik. Pakiramdam ko, hindi congratulations ang narinig ko, kundi, "Simula ngayon, ikaw na bahala sa lahat." Nakapasok ako sa isang B P O company sa Makati. Malayo sa amin, kaya nag-bed space ako. First sweldo ko, halos lahat ibinigay ko kay Mama. Sabi ko, "Ma, ito na, para mabili niyo yung mga kailangan." Naiyak siya, niyakap niya ako. "Salamat anak, hindi sayang lahat ng sakripisyo namin sa'yo." Doon ako unang kinilabutan sa salitang sakripisyo. Parang may kasunod. Habang tumatagal, lumilinaw yung kasunod na yon. Every fifteenth and thirtieth, automatic ang chat ni Mama, "Anak, kailan papasok sweldo mo? Ang dami na naming bayarin." Si Papa, rare mag-message, pero tuwing magte-text, laging may halong hiling, "Anak, pambili lang ng gamot at konting pang-inom." Sina Kuya, laging may emergency. Nabasag daw cellphone, kailangan daw pampagawa ng motor, may anak daw na nagkasakit. May mga panahon na halos wala nang natitira sa akin. Sa totoo lang, minsan, mas may pera pa yung mga tinutulungan ko kaysa sa laman ng wallet ko. Isang gabi, napauwi ako ng bigla sa probinsya dahil may family gathering daw. Akala ko simpleng salo-salo. Pagdating ko, ang daming pagkain, parang may okasyon. Tapos nung nagkakantahan na, biglang sabi ni Mama sa harap ng kamag-anak, "Si Jenna talaga ang hero namin. Siya lahat gumagastos dito sa bahay. Kahit mga kapatid niya, siya rin tumutulong."
Nagpalakpakan sila. "Wow, ang bait mo naman, Jenna. Blessed ka, tita, at may anak kang ganyan." Ngumiti ako, pero sa loob ko, may kumurot. Kasi alam ko, hindi lang puri ang habol nila, parang pinirmahan na rin ako sa kontrata na habambuhay kang tagabayad. Pagbalik ko sa Manila, doon ko naramdaman yung pagod. Hindi lang sa katawan, kundi sa puso. Kasi habang tumataas ang rank ko sa trabaho, mas tumataas din ang expectations nila. Na-promote ako after ilang taon. Sinabi ko sa pamilya ko, excited ako. Baka may chance na makaipon para sa sarili kong condo kahit maliit lang. Pero ang unang sagot ni Mama, hindi, "Congrats, anak," kundi, "Ay buti yan, taasan mo na rin padala mo ha, para mabili na natin yung bagong ref at saka pampagawa ng bubong. Ikaw na lang maaasahan namin." Parang biglang nawala lahat ng saya sa promotion ko. Parang hindi akin yung tagumpay, para sa kanila lang. Nag-decide akong magtabi para sa sarili ko. Sabi ko kay Mama, "Ma, pasensya na. Baka kaunti muna kayong matanggap sa susunod na buwan. May hinuhulugan lang ako na importante." Ang bilis ng sagot niya. "Anak, huwag ka namang magbago. Baka nakakalimutan mo, kami ang nagpalaki sa'yo. Kung hindi dahil sa amin, hindi ka makakapag-aral." Dun ko ulit narinig ang salitang matagal nang nakabaon. Kung hindi dahil sa amin. Parang sinasabi nilang obligado kang magbayad habang buhay. Habang nasa ganong sitwasyon ako, may nakilala akong guy sa office. Pangalan niya Carlo. Siya lang yung nagtanong sa akin ng, "Jenna, para saan yung mga pangarap mo? Para sa'yo o para lang sa kanila?" Hindi ko masagot kaagad kasi sa totoo lang, hindi ko na alam kung may ako pa sa gitna ng lahat ng hinihingi nila. Isang gabi, nag-breakdown ako. Hindi dahil sa sigaw ni client sa call, kundi dahil sa simpleng message ni Mama. "Anak, magpadala ka na ha. Kailangan na namin. Wala kaming ibang aasahan kundi ikaw." Naisip ko, totoo ba yon? Wala ba talaga silang ibang aasahan? O ayaw na lang nilang umasa sa sarili nila kasi may ako na? Kinabukasan, nag-file ako ng leave at umuwi ulit sa probinsya. Hindi ako nagsabi kung kailan. Gusto ko silang maabutang natural, hindi nakaayos para sa O F W Manila Hero Welcome.
Pagdating ko, naabutan ko si Papa nakaupo sa tindahan ni ate sa kanto, umiinom. Si kuya naman, nakatambay kasama tropa, naglalaro ng tong-its. Si Mama, nasa bahay, nanonood ng teleserye. Umupo ako sa harap niya. "Ma, pwede tayong mag-usap?" Nagtataka siya, "Uy anak, biglaan ka. Anong nangyari? Natanggal ka sa trabaho?" Umiling ako. "Hindi ma, pero natatanggal na yung pagkatao ko sa dami ng hinihingi niyo." Tahimik siya. Doon ko sinimulan. "Ma, simula pagkabata, sinasabi niyo sa akin na ako ang pag-asa ng pamilya. Kaya nag-aral ako, nagpakahirap ako. Pero ma, hindi niyo ba napapansin, wala na akong sariling buhay? Ako ang nag-aaral, ako ang nagtrabaho, ako ang nagpuyat. Pero parang sa tuwing may ma-achieve ako, automatic sa inyo, dagdag padala, dagdag gastos." Narinig ko ang boses ni Kuya mula sa labas, sumabat. "Uy, grabe naman ito si Jenna. Kakaunti lang naman hinihingi namin, nagrereklamo pa." Huminga ako ng malalim. "Kuya, hindi small ang hinihingi niyo, buong sweldo halos ang lumalabas sa kamay ko. Ako yung nagtatrabaho, pero ako yung mukhang walang pera. Kayo, kayo yung nakakapag-inom, nakakabili ng kung ano-ano. Tapos ako pa yung parang masama kapag nagtabi para sa sarili ko." Sumagot si Mama, "Anak, hindi mo ba naaalala? Kami ang nagpalaki sa'yo. Kami ang nag-sacrifice. Wala ka sanang mararating kung hindi dahil sa amin." Doon ako napangiti. Hindi dahil tuwa, kundi dahil sakit. "Ma, tama ka, nag-sacrifice kayo at hindi ko yon kinakalimutan. Kaya nga ilang taon na akong nagpapadala, hindi ba? Pero ma, kailan niyo naman nakita na sinacrifice niyo ako? Nag-decide na kayo na buong buhay ko, sa inyo ako iikot. Parang ginawa niyo akong investment na dapat magbalik ng tubo habang buhay." Tahimik siya. Umiwas ng tingin. Nagpatuloy ako, "Ma, hindi ko kayo tatalikuran. Hindi ko sinasabing hindi na ako tutulong, pero simula ngayon, may hangganan na. Magpapadala pa rin ako pero fixed amount. Hindi na pwedeng every emergency ako agad. Si kuya, si ate, may kamay, may paa, may isip. Kaya na nilang tumayo sa sarili nila." Narinig ko si Papa sa likod, kakauwi lang galing kanto. "Kung ganyan ka na magsalita, lumayas ka na lang. Walang kwenta yung pagod namin sa'yo." Napaluha ako, pero hindi na ako umatras.
Pa, lumalayas ako kasi matagal na ninyong pinalayas yung sarili kong pangarap sa buhay ko. Hindi ko kayo ginawang investment, kayo ang gumawa nun sa akin. Pagkatapos ng gabing yon, umalis ako kinaumagahan. Nagpadala pa rin ako buwan-buwan, pero hindi na kasing laki. May inilaan na ako para sa sarili kong ipon. Sa simula, sunod-sunod ang guilt trip messages. "Anak, nagbago ka na. Anak, wala ka nang pakialam sa amin. Mama mo to, baka nakakalimutan mo." Sinasagot ko ng isa lang, "Ma, tumutulong pa rin ako, pero hindi ko na ibibigay pati buhay ko." Habang ginagawa ko yon, nagpalit ako ng buhay sa Manila. Nag-enroll ako sa night class, nag-aral ng bagong skill, nag-ipon para sa maliit na studio unit. Unti-unti, nabawasan ang bigat sa dibdib ko. Taon ang lumipas, natuto ring kumilos sina kuya. Siya mismo naghahanap ng trabaho sa pabrika. Si Papa napilitang bawasan ang inuman. Si Mama natutong mag-budget nang hindi ako ang unang sinusunog sa isip. Hindi naging perpekto ang relasyon namin. May tampuhan, may sindakan pa rin minsan, pero may isang malaking naiba. Hindi na ako walking A T M ng buong angkan. Ako si Jenna. Ginawa akong investment ng pamilya ko. Pero natutunan ko rin na hindi ako negosyo, hindi ako tubo, tao ako. At kung may paulit-ulit akong sinasabi sa sarili ko ngayon, ito yon. Pwede kang magmahal ng pamilya, pero hindi mo kailangang kalimutan ang sarili mo para lang patunayan yon.